Ayan guys, maghanap kami ng kapihan, magpili kami kung anong manamit nga kape dya, kung diin ang nami nga shop dito sa Katara Park kami ngayon.
Basta ma-renew mo yun.
Sus. Eto guys, may mga maliliit na kapihan dito. Pang cha, pang sandwich, hotdog, or whatever. Basta maliliit lang siya na shop. Fendi, Fendi. Shawarma, shawarma. Alam mo, minamalas-malas talaga ako ng ano. Nahulugan ng kutsilyo yung paa ko. Nakatayo yung kutsilyo sa paa ko.
Lamesa yung isa. Ha? Upuan lang? Tapos walang lamesa? Ah, pwede na siguro.
Ano na?
Upuan lang, walang lamesa.
Pwede na yan. Ayan siya guys, yung mga maliliit na kapihan dito sa Katara. Parang bahay-bahay lang siya na maliliit. Pero ang ganda tingnan kasi pare-pareho.
Wala doon. Dito na lang tayo. Matatapos na ito bukas.
Diyan siya, oh. Diyan sa bangko.
Kaya nga, dito lang nga tayo. Dito siya, oh. Alaya, dito! Dito ka, oh. You are the preacher. And we are the children. Oh. Kinuha siguro nila yun. Meron parang
Bakit? Malayo pa yun.
Anong kakainin natin? Anong kakapihin natin?
Kung may tsakarak.
Ha? Chai karak?
Oo.
Parang may nakita akong karak. Oo, karak. Meron. Meron sa karak. Oo nga. Wala.
Baka na makatulog kasi past 12 ako natulog kagabi eh.
Saan dito?
Baka hindi ako makatulog man.
Parang andun ata yun. Yang. Ayun nga siya, oh.
Yung ano?
Yellow siya. Sabi.
K1, K1. Maganda doon sa K1. Paggabi, yung mga building doon, iba-iba yung lights, yung kulay ba.
Kaya nga.
Kasi si Lynn nagpa-picture doon, kulay green yung building, ang ganda. Mm. Sa atin kasi maliwanag pa yun eh. Kaya makikita mo lang kulay ng building.
The best, doon sa Chedi Katara, doon sa hotel, meron. Mahal naman. O 295. Okay. Ito na lang. Tambay na lang tayo dito sa loob. My own pizza ba to? Ito oh, hindi ba to? Pero pwede ba yan oh? Ito oh. Ano siya? Own pizza.
May mushroom, pepperoni.
Oo. Pizza ba yan?
Uy, may nakita akong beer sa kabinet ni Madam kahapon.
Ayun.
Nakalimutan kong bitbitin.
Alin alin, te?
Beer.
Kunin ko mamaya.
Sa kabinet ni Madam.
Di ko, daan na namin mamaya pagkatid sa'yo.
Hindi, nandyan sa bahay. Tapos, ang hindi ko lang alam kung binili niya yun nung isang araw, tapos pag binawasan ko magtaka, bakit may bawas? Kasi bumili siya ng baboy nung isang araw.
Ah.
Hindi, tignan mo muna, te, kung nabawasan bago ka kukuha.
Wala pang bawas.
Kaya nga hayaan mo muna. Huwag ka muna kukuha.
Pero may ano doon, may Savannah. May Savannah doon. Ano ba yun? Parang beer din siya, pero light. Parang San Mig Light siya.
Ah. Oo, parang San Mig Light siya. Yung Savannah.
Savannah yata yun eh, oo.
Savannah, tsaka para siyang Budweiser.
Oo. Oo.
Oh, masarap yun.
Pero beer din yan siya.
Oo.
Parang Heineken, no?
Malt beer.
Pero yung Heineken masarap.
Walang Heineken sa bahay. Pagdating ng anak niya na galing Australia, yung piloto, mahilig mag-inom-inom ng beer yan, magkuha ako.
Hmm. Kasi ano lang, libangan naman nila, konti-konti.
Oo.
Tapos, nagse-cellphone, tapos kung gusto niya tumagay, tagay lang ganyan.
Mm.
Di ba hanap ko natin yung ganun.
Tapos, kung nakatagay na sila,
Manang ano sa'yo, karak?
Oo.
magyawyawan na sila sa cellphone. Ayan, wala na naman yung inom.
Kaya nga,
Ano sa'yo?
Kahit ano, basta.
karak lang sa akin. May pizza ba dyan? Ayan.
Ayaw natin na namin.
Ang dami naming pagkain dun sa, daming pagkain doon. Ang dami niyang binalot sa iyo. Sabi niya, ate,
Sabi niya sa akin, wala tayong plastic. Ah, wag ka mag-alala, plastic. Tanungin mo lang kay ate, ano, maraming plastic dala yun, kako. Alam ko na yun, basta lalabas yun, may plastic yun, kako.
may plastic ako. Ang dami palang plastic ko. Siguro 6, 8 sigurong plastic yun. <laughs> Siplak.
Oh, di walong, kung linagyan mo lahat yun, walong putahe.
Nilagyan lahat.
Oo.
Pero yung sa'yo, pinili niya lang yung gusto mo. Yung alam niya naman yung gusto mo. Sabi ko yung sa akin, yung piniritong isda lang, paksiw.
Tapos humingi ako sa isang
Yun sana ate yung ano, kung may ano sana yung ano, yung gulay na tawag yun?
ang daming gulay doon.
Te yung 'di ba yung paksiw, yung ano ba yung isa, yung paksiw na ano
May mga paksiw doon kanina tapos yung gulay doon, yung beans, okra.
sa pinakbet, yung pinakbet sana.
Eh, may tuwing dami doon.
Yun sana, pinakbet.
Sabi ko kanina, huy.
Sarap na yung pinakbet kaya.
May pinakbet doon dalawang klase, yung isang pinakbet, ubos. Ubos as in masarap daw sabi ng babae. Ang isang pinakbet doon parang tingnan mo parang laswa siya kasi may ampalaya, may mga gulay-gulay, may sitaw, may talong, okra, tapos may sabaw.
Mm, hmm.
Parang laswa siya pero may ampalaya. Pero yung mga gulay niya parang pakbet din.
Pakbet.
Pero parang laswa sa tingin ko. Kasi yung pakbet doon sa kabila, medyo may bagoong siya kasi pink yung sabaw.
Oo, may bagoong, mas masarap yun kasi may bagoong.
May sabaw pink, sarap daw. Tapos sabi ko kanina, sabi ko, "Ano ito Jane?" Kumuha ako ng okra, may steam okra kasi, tapos sinawsaw ko doon sa pink, ginisa na bagoong pala yun, isang Tupperware na gano'n, oh.
Oo.
Uy, ang sarap.
O kaya yung kung hindi niya ginisa ng bagoong, linagyan na lang ng bagoong na dito yung bagoong na oo, sabi ko sa'yo te, yan ang masarap.
Ay, oo. Ang plastic ko, yun naubos niya, nilagyan yun sabi.
Tapos tapos agawan ng anghang konti, mayroong konting-konting anghang, yun ang sarap.
Oo. May Bicol Express doon. Dalawang baso yun sabi ko sa'yo na yan, ayaw ko kasi isa sa'yo, isa sa akin. Sabi ko sa'yo na yan kasi hindi naman ako mahilig sa manok na ano. May bihon lang ako tapos ano pa yun? Ah, may ano din doon ang tawag nito, yung mga broccoli ba na may cauliflower, ano ba yun? Chop suey.
Chopsuey, oo.
Hmm. Tapos may manok din doon na parang may sesame seeds, masarap yun. Every time na kumuha sabi ko damihan mo na para isang balik lang, damihan mo na. Kasi yung sa akin, binibigay ko din sa kanya.
Hmm.
Eh, malapit kami dun sa pagkain, eh.
Mm.
Tapos hinila ako ng babae doon, yung kilala din niya din ako.
Oh.
Hinila niya ako sabi niya, "Ate, sige na, para makauna ako doon pila." <laughs> Yung sa dulo doon malapit sa stage doon.
Oo.
<laughs> Grabe ang haba ng pila kasi ang dami namin.
Malaki din yung inuman nila dun? Malaki din? Mas malawak din?
Oo, malawak din.
Marami din kami, puno kasi yung lamisa tapos may upuan, may table na maliit, kanya-kanya. Kanya-kanya talagang table, kanya-kanyang upuan. Kinulang yun.
Kulang talaga.
Naghakot sila ng dalawang balik na upuan na nilagay doon sa likod. Kaya sabi ni JJ, "Ate, dito ka na lang, wag mo akong iwanan kasi may table ako doon sa harapan, eh."
Hmm.
<chuckles> Okey naman, doon kami sa likod kasi doon kami nagchika-chika, tapos yung pagkain doon din, kaya nauna kaming kumuha.
Oo. Marami din mga lalaki.
Oo, may mga ang dami. Kasi yung founder diyan lalaki, eh.
Ah, founder lalaki. Ah, oo, mga tropa niya rin at saka mga ano na, member na.
Mm. Kung gusto mo magkape, may table din doon na para sa kape.
Mm.
Doon may kumpleto, may cup, may ano, kutsara na maliit, 3 in 1, plain na coffee, ah, basta doon yung ano.
Hmm.
Tapos yung sa sweet naman, mga puto at chocolate, may table din diyan. Tapos yung buffet nila na pagkain, ewan ko sino nagluto nun.
Ah, nakabukod yung mga sweet, nakabukod din yung mga ano na gano'n, iba-iba.
Oo. Akala ko nga sabi ko kay Remy kanina, sabi ko, "Magbayad pa ba tayo ng ano, ng 100?" Sabi niya, "Ewan ko." Sabi ko, "Paano yung pagkain?" Sabi niya, "Ewan ko, hindi din tayo siguro magbayad kasi hindi na sa hotel, eh." Kung sa hotel kami, 100 riyals yun. Hindi ka pa makadala.
Bak baka siguro yun, may nagtatrabaho din siguro dun kaya ginawa na lang niya na ano yun siguro.
Oo, o baka, may in-assign na yung sa'yo lulutuin pansit o kaya'y kanya mga officers kanya-kanyang dala.
Oo, kanya-kanya na oo, kanya-kanya nagluto na yun.
Oo. Kasi yung iba 'di ba mga officers, tapos yung iba yung mapatakbo ng presidente, vice president, secretary, mga opisyal.
Oo. Hmm.
Kaya siguro nagluto din sila. Siyempre steam okra, steam talong, may bagoong.
Oo.
Bagoong na pula pala yun, ang sarap, sinawsaw ko yung okra, ang sarap.
Oo, bagoong na pula yun ang talagang pang-ano mo sa pakbet, eh.
Mm. Kasi ito yung talong na gin-steam, ito yung bagoong, tapos ito yung okra, tapos yung sitaw ba na green, ang hahaba. Yun ang kinakain ko. Sabi ni Jen, "Bigyan mo nga ako niyan." Sabi niya, "Masarap ba ito ate?" Sabi ko, "Ang ganda, ang sarap."
Unahin mo na yung mas matagal maluto sa pakbet. Tapos pagka na ano na naman, lagay mo na naman susunod.
Oo.
Tapos yung susunod mo na, tapos halo mo na yung bagoong.
Bagoong.
Takpan mo.
O kaya sabay-sabay mo na lahat kasi madali lang mamaluto kalabasa, talong, ampalaya, sitaw, okra.
Oo, isabay-sabay mo. Kalabasa. Oo. Okra.
Dali lang naman maluluto yun.
Marami pa yung parang tinola na parang pinakbet kanina, marami pa yun pag-alis namin. Walang kumukuha kasi gulay eh.
Ang igisa, ang igisa mo lang man doon pag ano naman?
Parang laswa eh. Yung problema lang doon kanina, wala nang mapaglagyan. Eh, mga baso na lang na ganyan-ganyan kalaki.
Ay, yung mga plastic.
Ang plastic doon sa gilid na binalutan ng makapagkain doon, naubos na kuha kasi masigkuha at lagyan ng pagkain.
Oo.
Eh, buti lang ako may siplak ako na kahit paano may bitbit akong siplak. <laughs>
Saan na nagpunta yung dalawa?
Ayan, oh. Natawa. Natawa ako. Tapos, sabi ni Jun, sige ate, balutin mo, videohan kita, ipa-music mo yung, ano, ipa-music mo, balutin mo ako. <laughs> Tapos siya din, binidyo ko din sa balutan mo ako. Tapos si taga Beverly doon si Joanna, sabi niya, ate, may plastic ka ba?
Hmm.
Balutan kita ng pagkain, ano gusto mo? <laughs> Ay, sabi ko, oo, mayroon. Ano ate yung gusto mo diyan? Alam mo yung bag niya, malaki ganon.
Hmm.
Nagbalot siya ng pagkain. Sabi ko, idiretso mo na sa bag mo. Tapos yung bag ko na native akin yan, oh, doon mo ilagay.
Bakit hindi wala sila Lina sa kasi ano?
<laughs> Doon sila.